Mga boss idol, isang napakagandang bungad nga ang taong ito para sa ating kababayan ni si Kai Sotto. Well, bakit? Unang-una ay matapos nga ang kanyang stint sa Hiroshima Dragonflies, napunta rin naman siya ngayon sa kupunan ng Yokohama B. Dito nga mas napagtuunan siya ng pansin ng kanyang coach at napabilang agad sa starting lineup. Kung ikukumpara mo nga ang stint nito both Adelaide 36ers sa NBL, Australia at sa Hiroshima sa B-League, napakalayo nga ng stats nito. Mahahalata rin naman natin na ibang-iba ang trato sa kanya rito ng coaching staff. Sa katunayan, nag-a-average nga siya ngayon ng 17 minutes sa game, sapat na upang makagawa at maipakita niya ang kanyang tunay na laro. Dagdag pa nga dyan, dahil nga sa galing ng kanilang point guard na si Yuki Kawamura, ay nagawa nitong maipakita at magamit ng hustong height advantage ni Kai Sotto sa kanilang mga kalaban. Alam nga nito ang tamang timing ng pasa sa ating kababayan. At ang resulta nga niyan, ang lumalabas na stats ni Kai na mag-average ito ng 20.3 points sa huling limang laro nila. Matagal na nga itong gustong mahanap ni Kai Sotto ang ganitong klaseng pass first point guard. Isang teammates na maasahan lalo na sa passing at playmaking. May pagkakataon pa ngang nabansagan silang best duo sa Asia. Pero kahit man maganda ang laro at stats ngayon ni Kai Sotto, kailangan pa rin nilang pagtuunan ng pansin ang kanilang win-loss record ngayon. Pero ang mahalaga, unti-unti nang napapansin muli ang pangalan ni Kai Sotto. Sa kabilang dako naman sa Los Angeles Lakers, matapos nga ang kanilang pagkapanalo noong kahapon kontra sa powerhouse team na Milwaukee Bucks, ay wala ngang nag-aakala na kakayanin nila itong matalo ng wala si LeBron James. Kahit nga ang mismong coach ng Lakers na si Coach Darvin Ham, nagulat sa ginawang performance ng kanyang team, lalo na si D'Angelo Russell. Pinatunayan lamang nga nito na deserve niyang tawaging third star ng Los Angeles Lakers. Nagsimula nga ang pagbabago ng laro ni D'Angelo Russell bago ang trade deadline, and guess what? Muntikan pa nga itong mai-trade ni Rob Pelinka matapos siyang i-offer sa Atlanta Hawks para kay Dejounte Murray. Kaya naman base nga sa interview nito sa kanya ng media, natanong nga siya dito kung bakit bigla siyang nag-take over at gumanda ang laro. Ayon nga dito, mismong mga haters nga ang nagbabago sa kanya. Alam naman nga niya na binabatikos siya dati bago mag-umpisa ang regular season. Kaya naman, andito siya ngayon sa Lakers para patunayan na kanyang kayang-kaya niyang bumuhat at maging consistent na point guard ng team. At ngayong araw nga, kahit man wala siyang laro, pumabor pa rin sa kanilang standing. Bakit? Well, isa-isahin natin. Una, natalo nga ang Phoenix Suns. Pangalawa, natalo rin ang Golden State Warriors. At pangatlo, nasa pangsyam na pwesto pa rin sila sa West.
At may pagkakataon pa bukas na tumabla sa top 8 kapag nanalo sila kontra sa Minnesota Timberwolves.